Friends, shout out ko rin yung mga kasama ko dito sa bahay. Mga alaga natin. Kain na, kain muna sila. Hindi, kain na, kain na. Yee! Saan? Ito. Kain na kayo dito. Ting. Ting. Ayan na sila. Saan yung iba? Ting. Kain na kayo. Ito pa yung isa natin alaga dito sa kasama ko sa bahay. Ayan sila, oh. Ito. Kain! Yan, kain na. Oh. Nagugutom siya kahit gulay ang gusto-gusto niya. Ito po yung mga kasama ko dito sa bahay, mga friends. Ito pa, oh. Nagugutom sila. O ikaw, bakit lagi nandiyan ka? Hindi ka pa kakain. Ching! Wala pa yung isa. Ching! Pa ako nakabili ng pagkain nyo. Mamaya pa. Kaya ito muna kakain na nila mga friends, yung alaga natin. Ikaw, Pai. Doon yung isa, ang inahin na isa. Nangingitlog yung iba na. Siyempre, naumagaw pa ng pagkain to, gagang eh. Psst! Oh, hindi yan ang pagkain mo. Dito ka. Loko-loko, tinagawan niya ng pusa. Gagang eh. Ito yung mga alaga ko dito, mga friends. Kaso lang, busy sa trabaho, di pa ako nakabili. Mamaya pa ako pupunta sa palengke. Oh, hindi mo pagkain yan. Gagang, ito ka, doon ka, doon ka, doon, doon. Ding! Dito, saan? Ding! Wala na, loko-loko talaga to. Ay! Inagawan yung pusa. Gagang eh.
Wala na, nagawa na. Okay, mga friends, hanggang dito na lang, mga friends, ha. Thank you, thank you for watching. Hindi muna tayo makakanta-kanta ta medyo busy tayo sa trabaho. Anong ginagawa, pes? Woo! Okay, mga friends, bye-bye.